two hundred? one eighty lang yata yun.
two hundred pa.
Hindi, one eighty lang.
Bili na kayo.
Ano to, magkano dito?
Malalaking tilapia.
Ini-video ka na naman, oh.
eighty kalahati yun.
Oh, dito yan sa Siliktoyo, guys.
sixty na lang utang mo.
Oh, ito. Anda na naman si Kuya, oh.
Ah. sixty na lang utang mo. Kasi kukuha ka ng kalahati dyan eh.
Oh. Yan si Wonder Tatay, bibili daw siya ng isda. Ito naman si Dunya.
Tumigil ka dyan, Leticia, ha?
<laughs>
Hindi ako nakikipag...
Anong gusto mo dyan, oh, ito?
Ay, ang dami palang isda dito. Naka, nakatago pala yung iba, oh.
Eh, ano?
Ano?
As, as, ipangat ko sa ano yung binigay na kamyas
Mm.
Ito masarap.
ni Greg.
Oh, ito daw pa. Yummy paglagyan ng kamyas.
Sandaan yan eh. Yan na lang.
Ito na lang.
Sige, kuha ka na.
Alin ba dyan?
Saka
Oh, pili ka
Hmm?
ito alamang.
na lang dyan.
Ako na?
Magkano sa alamang, Sindong?
Ikaw na, ah. Hindi ko naman alam kung ano.
Ah, hawakan mo.
Magkano daw dito sa alamang mo?
twenty lang, twenty twenty lang.
Ah.
Pwedeng twenty lang para gisa-gisa lang.
Ano. Gawin ko yung ginawa ni pare kagabi. Yung ano. Ano ko na?
Yung
Kasi,
Pinaksiw niya.
Magigisa lang ako.
Okay, guys. Thank you for watching, guys. Dito lang, punta lang kayo dito sa Siliktoyo, guys.
Hmm.